Hi everyone! Welcome back to my vlog. It's Megan, your Andy Girl. So yun guys, kakain kami kumain sa Jalibeee together with my team and Ma'am Nick. So yun guys, andito kami sa Jalibeee Ayala Malls, Manila Bay. So yun guys, habang waiting kami sa order namin, nagchikahan muna din. Ang dami po namin nasira ang mga tao ngayong araw na to, char. As long as you can see guys, ang dami pong tao dito sa Jalibeee. Dahil sa Jalibeee, bira ang saya, eme. Ayan na nga guys, di ko alam kung sino sinisiraan nila dyan. May pinagchichismisan sila dyan, di ko alam. Basta wala bang nagsiselfone at nagba-vlog lang ako sa kanila, char. Alam nyo guys, ang gaganda talaga ng mga katrabaho ko. Eh, so na nga guys, dumating na yung order namin after how many years. Oh my gosh, nagugutom na talaga kami that time. Char, ako lang talaga nagugutom. So yun guys, nakita namin yung katrabaho namin si Mike. Kumakain mag-isa, hindi kami nakita. Oh my, kaya yun, ginulat ko siya. Chares.
Ayan nga guys, pauwi na kami. Pabalik kami sa trabaho namin para makapagpahinga kami. Then almost 30 minutes na lang po yung pahinga namin. And madami pa kami nakita na cosplayer dito sa Ayala Malls Manila Bay para sila mga timang, char. Habang naglalakad kami pabalik sa workplace namin, ang dami namin nakakasalubong naman na cosplayer. Oh my gosh, ang babait naman nila, promise. And ang cute lang nila tignan habang nakasuot ng mga outfit. Oh my gosh. <laughs> Sabi kasi ni Ma'am Shermay, i-vlog ko daw sila para may content ako. Uy! So nga guys, nakita namin yung katrabaho namin si ate. Nag-resign na pala si ate, hindi kami na-inform. Oh my gosh, ang cute ng dalang ng ate na aso, parang siya. Char! So yun nga guys, ang dami nila nakikita kong mga nakapag-cosplayer, ang cute, ang pogi. Charis! And after how many years guys, namburaot muna yung mga ka-work ko sa Mr. DIY. Oh my gosh, pumasok kami dyan pero wala silang nabili kahit isa. Uy! And after 30 days guys, ayun, uwi na namin. Bago kami nag-uwi, nagkagulo muna dito sa store <laughs> kasi kumanta si Ate Laila, parang pinapaulan niya. Eh, mes, yun na guys, pauwi na kami dyan. Ayan, ang pupogi ko mga katrabaho. Oh my gosh, sumayaw pa si tatay. Charis. Actually guys, daddy talaga tawag ko dyan. And habang naglalakad kami, niloloko ko si Paolo. Din nagsiselfone naman si Jean kasi busy-busyhan. Busy sa jowa niya. Chareng! So yun nga guys, ang mga katrabaho kong makukulit. <laughs> Nagsisigawan sila sa Ayala Malls. And nandito na po kami sa labas. And that's all for today guys. Thank you so much. See you to my next vlog. Bye-bye!